Hi, good morning at uh, dito tayo muli sa Area B, no, kung saan at uh, magbibigay tayo ng pagkain ng uh, muscovyduck, no? At uh, nagkakagulo na, natatanaw natin sila diyan, no? Yan, nagkakagulo na sila diyan. Uh, ito yung uh, muscovyduck natin dito sa Area B, no? O, mga ilang uh, linggo, uh, isang linggo na rin nata hindi umulan ng uh, malakas, no? Yung tubig nila nagiging uh, polluted na talaga yung tubig nila. Kaya yung uh, mga naka ano na eh, lumalabas dito sa kanilang uh, ano bakod at uh, meron silang pinag uh, dinadaanan diyan. Pinapabayaan ko na lang silang uh, makalabas dahil uh, may nakukuha silang uh, nakakain dito sa basakan, dahil uh, yung basakan naman ay uh, hindi pa naman uh, ano no, wala pa silang masisira dito. Kaya hinahayaan ko muna dito sila na makagala dito sa basakan, no. Ito yung uh, bahay ng kambing natin at uh, ready to ano na naman dito, no, uh, ready na nilang uh, okupayin dito, pero hindi ko pa nalinis to. I-flex ko lang yung uh, mga tanim kong uh, avocado, no? So namumunga na yung talong natin, no? Nakikita po ninyo, mayroon na silang uh, bulaklak at saka bunga. Ito maganda yung uh, kinalalabasan nung uh, nagabuno tayo. Ito naman kabaliktaran nung mag-abuno tayo. So parang uh, hindi na niya nagustuhan at uh, muntik nang mamatay. Ewan ko lang kung makakasurvive to. Oh, hindi pa ako nakakagawa ng uh, kanilang uh, balag dito, no? Pero temporary, ito lang ang itinusok ko. Yan o, daming uh, bulaklak yung uh, ating pipino, no? Ayan, uh, may mga maliliit na siyang bunga. Itong bunga na ito, mga apat na araw siguro. Kaya malaki na yan. Yan, ang dami niyang bunga na uh, nakikita natin. Ito, dami, oh. Ayan. So, ang daming bunga siya, no? Oh, yan, oh, ang dami niyang uh, ano, dami niyang bunga. Oh, umakyat na siya dito. Uh, siguro maglagay tayo ng uh, kanyang masampahan dito. So, yan po, no? At uh, pinapabayaan ko lang na magiging uh, malaya sila dito sa palayan, itong uh, basakan, dahil uh, marami rin silang uh, nakakain dito na pwede nilang uh, ano, no? Pwede nilang uh, alternatibo na pagkain habang uh, hindi pa nagagamit itong uh, ano, hindi pa nila tinataniman. So Pababayaan na lang natin yung mga gustong lumabas dyan sa aking uh, ano, yung raging, dahil uh, siyempre uh, binibigyan natin sila sa umaga at saka sa hapon ng pagkain, pero hindi sapat sa kanila, no? Dahil uh, yung Muscovy duck talagang uh, malakas kumain, kaya pinapabayaan ko na lang dito na gumala sila dito sa basakan. Yan ang basakan, no? So yung iba lumalabas, nasa labas yung iba, kaya nakikita niyo yung uh, nasa loob ng ating kulungan ay uh, ano lang, no? Kukunti lang yung uh, nakikita natin sa loob kasi. Pero ano yan, pag uh, papasok ako doon, so yung mga nakalabas na yan na ano, papasok rin yan sila para makikikain. So ito, napalo up ko ng uh, mga abono ito, no? Ayan, nakikita po ninyo yung uh, ating talong, uh, may bulaklak na at saka bunga. Uh. At uh, mabubuhay na rin siguro itong avocado. Ewan ko lang kung kakainin ng uh, kambing yan, dahil uh, yan na nga yung problema dito pag uh, nagtanim ka ay uh, kinakain ng kambing. O gagawa tayo dito ng uh, masampahan itong pipino, no? Para kahit papano uh, meron tayong uh, matatakbuhan na uh, mabilisan na pagkain sa pagkainan. So ito, uh, hindi siguro makahabol nitong ano na ito dahil nakikita po ninyo uh, mga ipon-ipon lang ng tubig na natitira dyan. Halos uh, isang linggo na kasi nga hindi umulan ng malakas dito. So paambon-ambon lang. So hindi naman na malalagyan ng tubig to ng ambon-ambon lang, no? So hindi siguro silang uh, makakahabol. Uh, pansamantala, no, uh, ganyan lang muna para makagala yung ating mga Muscovy duck. So malagong malago na yung uh, mga damo dito sa ating uh, area B, no? Pero wala pa yung uh, budget na inaantay natin para makumpleto yung ating uh, hog wire dyan, kumpleto yung ating uh, bakod, no? Kasi hanggat uh, hindi tayo nakapagbakod, uh, hindi tayo makakapag uh, kawala ng uh, kambing dito. Kaya lumalabas rin. Pero although itong uh, kanilang bahay, uh, may pintuan na yan. O hindi pa naman tapos itong uh, kwarto-kwarto, pero pwede na nilang gamitin yan. Ayan na sila, oh. Ay iinip na sila na magantay sa atin. Uh, bibigay na tayo at uh, papasok tayo dito.
Uh, ito sila, no? Ayan, so meron na nakakalipad. Ayan. So, isa, dalawa, isa, dalawa. Diyan pa yung mga ano natin. Parang, uh, ah, ito yung isa. So, yung iba lang ang wala dito, no? So, yung, so, hali kayo, hali kayo, hali kayo. Ah, huwag na kayo mag-away, ha? So, huwag na mag-away. So, yan po, no? Yan. Sumusunod na sila. So, nandito na tayo sa Area B, no? Kung saan at, uh, ayan, uh, ito yung routine natin dito. Bibigyan ng pagkain nila. Ayan. So, saglit lang itong uh, dala natin na pagkain, no? Ganun po. No? Saglit lang to ay uh, mauubos na nila. Ganun po yung uh, ating mga alaga, no? Ayan. Ah. Oh, lakas, di ba? So, mabilis lang nila yan, nauubos. Ito yung uh, sinasabi ko na trunk ng saging, saha ng saging na piniprepare ko. Pero ganon, tuwing uh, umaga lang ako nagpe-prepare nito, no? Uh, tuwing umaga lang ako nagtatadtad para ano, uh, hindi naman uh, tuloy-tuloy na ano. Sa hapon, puro na lang na darak yung uh, binibigay ko. Nilalagyan ko ng uh, kunting tubig, binabasa para hindi sila mabulunan. Ito naman, so nagiging ganito lang siya dahil uh, basa yung uh, saha ng saging. Uh, ano. Pero okay naman at uh, kinakain naman nila, yan, oh. So, ganun, uh, meron pang bagong dating, oh. Uh, ganun lang yung uh, routine ng ating trabaho dito. Pagkatapos natin na uh, magbigay ng uh, pagkain sa mga manok, no? Uh, yung uh, pupunta naman tayo dito sa Area B para sila naman ang bigyan natin ng pagkain. Ngayon, kasi hindi pa ako nag-almusal, no? So, pagkatapos kong bigyan ito Muscovy duck, umuwi muna ako at uh, magkakape, no? Mag-aalmusal.
Kasi yung uh, kambing naman ay uh, nine o'clock pa natin nilalabas, no? Minsan uh, kung uh, umaambon ay uh, ano na, ten o'clock na natin sila nilalabas. So ganun po yung uh, routine natin dito, no? So ganito, uh, unti-unting uh, kahit uh, papano uh, uh, nabubuhay rin yung uh, iba, yung iba uh, hindi talaga pwedeng uh, walang mortality, no? Nagkakaroon talaga ng mortality. Kaya okay lang dahil uh, kung ano lang ang matira, no? So ito pwede nang uh, ano ito, pang-adobo. O yung plano natin na mag-volume nito, maaring uh, hindi natin makayanan na dahil dito sa pagkain, no? At uh, gahanap tayo ng magandang variety kung ang gusto natin mag-volume, kasi nakikita ko yung mga variety ko, no, ay uh, talagang uh, hindi siya kalakihan, no? Uh, sakto lang talaga. Pero kung uh, malaking malaki ito, so maganda yung uh, labas ito. Ganun lang, Muscovy duck talaga na ito yung uh, traditional na Muscovy duck. Hindi kagaya nung Peking duck na malaki siya, no? So itong uh, area natin, no, uh, hindi pa naman na kumpleto ng uh, ano, kaya nagbakod ako dito ng uh, sarili ng Muscovy duck, no? Binakuran ko ito ng uh, sarili ng uh, Muscovy duck para uh, hindi magiging ano, kasi di pa kumpleto yung uh, hog wire. Para kaya ko naman kaagad-agad nilipat dito dahil nga sabi ko nga yung uh, manok ko doon sa kabilang bakod, so hindi kaya naman ng manok yung uh, resistensya nitong uh, Muscovy duck, na apektuhan yung manok ko, ano, at uh, yun na nagkakasakit. Wala tayong uh, pambili ng uh, gamot sa mga manok. Kaya pinilit ko na kahit na hindi pa tapos itong uh, rigging dyan, ay uh, nilagyan ko na lang dito ng uh, palapa ng niyog para mailipat ko lang kaagad yung aking mga Muscovy duck, no? Yan, no. So yan yung uh, uh, sitwasyon ng uh, Area B, no? At uh, itong uh, ano, hindi pa ano, so baka yung mga iba uh, nasa labas, kaya eh, nakikita po niyo kukunti na lang, no? Uh, kahit papano uh, nakakakain sila diyan sa palayan, no? Yan, yung mga tira-tira ng mga insekto diyan, uh, kinakain nila yan, no? May bagong uh, ahon diyan at uh, galing yan diyan. Uh, yung dinadaanan nila, yan, no? Uh, pinapabayaan ko na lang muna diyan dahil uh, wala naman silang nadidisgrasya diyan. So yan po, magandang umaga at uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, <clears throat> huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating pagbe-ventures ng uh, livestock farming. So yan po, at uh, maraming maraming salamat sa sa panunood ninyo at mga share and like ninyo. So malaking tulong po sa ating uh, channel at sa ating mga alaga. So sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie T V. Naway ligtas po tayong lahat. Magandang umaga po.